Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Opo, bago ako magsimula, binabati ko muna yung aking mga subscribers, mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel. Sana po ay mawili kayong manood nitong aking mga videos, itong aking mga vlogs. Uh, marami po kayong matututunan dito na maaari nyo magamit sa uh, future kapag kayo ay na-involve sa mga real estate transactions. Ano po? Uh, kung nagustuhan nyo itong video ko ngayon, itong vlog ko, ay paki-like, share, at uh, yung mga bagong viewers, paki-subscribe nyo po. Okay. So ngayon, meron tayong panibagong topic. Ang uh, pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa ano, uh, hanggang kailan ba dapat uh, ilipat ng buyer ang titulo ng lupa sa pangalan niya? Pag-usapan po natin yan ngayon. Okay, so yan. Ang uh, panibago na, nating topic ngayon ay tungkol sa ano, yung buyer na bumili ng lupa. Pero hanggang kailan ba dapat na ilipat niya ang titulo sa pangalan niya? Um, marami akong experiences dito sa aking law office at uh, pag minsan yung nababasa ko rin sa comment section itong aking mga vlogs uh, at nakikita ko na merong mga bumibili ng lupa pero uh, hindi pa sila nakakapagpa-transfer agad. Uh, maaring dahil sa kakulangan pa ng budget, pero dapat bago kasi bumili ng lupa ay pinaghahandaan din ito. Okay, ano ba ang uh, mga simpleng rules tungkol dyan? Pagbili ng lupa, pagkatapos yung pagpa-transfer ng title sa pangalan ng buyer. Uh, Siyempre, pag uh, bumili ka ng lupa, magbibitaw ka ng pera niyan eh. Dapat ay meron ka ring nakalaang pondo para sa transfer of title. Kasi uh, usually, sinasagot lahat ng buyer ang mga gastos, taxes, and fees sa paglilipat ng titulo sa pangalan niya. Ngayon, kailan ba dapat na ano uh, magpa-transfer ng title sa pangalan ng buyer? Okay, so halimbawa, nagpag, nagpunta na ang seller at buyer sa isang lawyer, notary public, upang magpagawa ng deed of absolute sale of a real property, ay Kasi yon, pag yung natapos ng gawin ang deed of sale, nandun ang parties, uh, nandun din ang lawyer, nakaharap sa kanila. Ngayon ay pipirmahan nila ang dokumento. Uh, after the signing of the document ng parties, yun namang mga ano, witnesses. O, saka yan na notaryuhin ng uh, lawyer. Uh, once na notaryo yan, itong document na yan, deed of absolute sale of a real property, ang rule ay sa payment ng capital gains tax, dapat within one month nung date after o within one month ng date ng notary, papalo ng thirty days dapat, dapat yon mapaano, mabayaran yung tinatawag na capital gains tax sa B I R. Isang buwan po yon after notarization, within, not within one month, dapat mabayaran natin ang capital gains tax dahil pag hindi, araw-araw nagpe-penalty. May penalty na ini-impose ang B I R. Okay. Bukod sa capital gains tax, meron tinatawag na documentary stamp tax. <clears throat> Yan naman, uh, kasabayan din yan ng binabaya, uh, pagbabayad ng capital gains tax. Kaya lang, ang documentary stamp tax ay may cut-off. So, anong ibig kong sabihin nito? Uh, dapat ang documentary stamp tax mabayaran uh, bago mag fifth of the month. Every fifth of the month yon, on or before fifth of the month. So, ano bang ibig sabihin natin yan? For example, ang deed of sale ay na-sign, executed, let's say, uh, kagaya ngayon, uh, October, um, nagawa ng October fifteen ang deed of absolute sale. Yung capital gains tax, kahit hanggang November fifteen mo bayaran, okay. Pero yung documentary stamp tax, pag November, bago dumating o on or before November five, dapat bayad mo na yung documentary stamp tax para hindi ka mag-penalty. So, pero basically kasi yung capital gains tax saka documentary stamp tax, sabay na yan binabayaran sa B I R para isang bayaran na lang. Sa bangko naman kasi yan binabayaran. Uh, merong, ang B I R, merong tinatawag na authorized agent bank na kung saan Uh, after computation ng B I R taxes mo, yung C G T mo tsaka D S T mo, uh, pupunta ka sa isang A A B, Authorized Agent Bank ng B I R, doon ka magbabayad ng mga buwis. Okay, so dapat maliwanag yan na kapag na-notarize ang document, <clears throat> dapat mabayaran within one month yung capital gains tax. Kasi after one month, magpe-penalty na siya. Yun namang documentary stamp tax, dapat before, uh, on or before every fifth of the month. Uh, so, mas safe, kung halimbawa yung sa example natin, October fifteen, nagawa yung deed of absolute sale, November five yung deadline ng D S T, uh, November fifteen naman yung capital gains tax. Bayaran na natin ang sabay bago nag, bago mag-November five yung documentary stamp tax saka yung capital gains tax. Opo, sabay yan binabayaran. Yan yung panahon na talagang itinalaga ng rules para sa pagbabayad mo ng capital gains tax saka ng documentary stamp tax. Ngayon, yun nga, marami ang sa ating mga kababayan ang short pa sa budget, wala pang pang-transfer ng title, uh, nag-iipon pa. So, ang problema, pag nanotaryo na nga ang dokumento, nag-start ang count doon ng ano, ng days para within which to pay the corresponding taxes sa B I R. Anong ginagawa? E- ito naman ay hindi pagtatago sa B I R, pero pag-iipon lang o paghahanda ng pondo for transfer. Usually, ang ginagawa ay hindi muna pinapanotaryo yung document. Although medyo risky siya dahil uh, kasi hindi pa notaryado ang document eh. Iba yung notaryadong document. Uh, it's, it becomes a public document. Yan ay kinikilala kahit ng korte, kahit wala kang ebidensyang ipakita na yan ay uh, na-sign ng parties o kailangan mo pang i-present ang witnesses. Hindi. Once na ang isang document ay notarized, kapag yan ay ipinresent sa court, accepted agad yan. Accepted agad. So, yun, yun, yun ang kahalagahan ng notaryo dyan eh. <clears throat> So, medyo risky kapag hindi pa notarize ang document. Hindi pa notarize, ano? Meron, merong mga ginagawa ang mga abogado, nagno-notarize muna ng isa, pero nagli-leave ng mga blank o open deed of sale uh, para doon sa Para kasi, yun nga, para kung sakaling may budget na yung ano, saka lang ino-notarize. At ipapa-cancel na yung na-notarize dating document. Okay, sa palagay ko naman hindi ito uh, pag-iwas sa pagbabayad ng buwis, kundi pag-iipon lamang ng budget para mabayaran yung tamang buwis. Ano? Okay, so yun ang ginagawa ng iba. Uh, pag nandiyan naman yung budget na, willing na to transfer the title, may pondo na, so they pay the taxes. Uh, yan po, uh, dapat talaga ay after notarization, within one month, babayaran na yung capital gains tax. Tapos every fifth of the month, yun namang documentary stamp tax. Uh, may, meron kasing, hindi ko naman iano sa iba kong mga panyero, sa mga ibang abogado, uh, pag minsan kasi, preparation lang ng deed of absolute sale and notarization, after which, ibibigay na yung mga deed of sale sa mga parties, lalo na sa buyer, uh, na nalilimutan yung advice na may deadline yung pagbabayad ng capital gains tax saka documentary stamp tax. Uh, ngayon, hindi alam ngayon ng buyer yon. Pagdating ng ano, six months, one year, two years, saka pa lang siya nakaisip magpalipat ng title, pupunta ngayon sa isang magta-transfer ng title, kung sino man, ahente o kahit lawyer din, na yung office, kagaya ng office namin, nagke-cater kami doon sa ganyang transfer of title. Makikita ngayon ng ano, broker, ng agent, o ng lawyer na magta-transfer ng title. Aba, ano, uh, madam, twenty twenty-two pa ang deed of sale ninyo na notarize. Malaki ang penalty nito. Diyan nagkakaroon ng problema. Sapagkat hindi na-advise yung buyer na may, may limit, may period yung pag, uh, pag ano, pagbabayad o pag uh, transfer ng title para hindi ka mag-penalty. So, anong solusyon dyan? Uh, ang, tang, ang, ang lawyer na lamang ninyo ang magsasabi niyan. Pero ang isang <clears throat> pwedeng gawin ay kung mapapakiusapan niyo yung seller ulit, ay gawa kayo ng bagong deed of sale para hindi naman masyadong malaki yung penalty niyo. O walang penalty at all. Ang problema, o wala na yung seller. Kung halimbawa nag-abroad na, o kaya hindi mo na makita. Talagang yung deed of sale na yon ang gagamitin mo sa pagta-transfer ng title at magbabayad ka ng penalty. Okay. Yun ang medyo masakit. Ay, yung iba nga, may mga nagtatanong sa akin, nineteen eighties pa yung deed of sale, nineteen nineties pa. Ngayon pala magta-transfer ng title. Naku, medyo malaki po ang problema nyo dyan. Ah, B I R na lang ang, ah, makakapagsabi kung ano ang pwede nyong gawin. Pero most probably magbayad kayo ng penalty niya. Opo. Okay, sana po ay natutu-, may, meron kayong natutunan ngayon sa akin. Pero mahalaga po yan. Kapag tayo bibili ng lupa, dapat alam natin yung panahon ng paglilipat ng titulo para makabayad o makabayad muna tayo ng mga buwis para mailipat natin ang mga, ang ating titulo. Sapagkat kapag lalampas sa panahon na yan, sa nas-, nasabi kong panahon, ay magkaka-incur tayo ng penalty na kailangan natin bayaran. So, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Sana po ay magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog.